Ay, nasa tagak.
Ah, ano yan?
Pira to.
Pira?
Oh.
Hindi sa akin yan.
Sa iyo to eh.
Lo, ano yung binibinta mo?
Saging.
Lo, ano ba ito? Pagkain to?
Oh.
Wala pa kasi akong kain. Pwede manghingi ng pagkain?
Ang pera mo.
Ay, hindi sa akin yan.
Sa iyo to.
Hindi sa akin. Baka sa'yo yan. Ano yung...
Hindi to sa akin.
Baka kita mo yan.
Hindi.
Ano, pagkain lang sa akin. Nagugutom kasi ako.
Ito ang pera.
Hindi sa'yo na yan. Hindi yan sa akin.
Dito sa akin.
Ito na lang sa akin ha. Pagkain.
Oh, ito. Ito sa iyo.
Hindi sa'yo yan. <laughs> Ito lang. Okay lang. Wala akong pera pambayad.
Hindi sa iyo lang yan. Libre na yan. Ito ang pera mo, nalaglag.
Ito na lang sa akin. Isa lang. Nagugutom kasi ako. Wala pa akong kain. <laughs> Sarap. Ha, ang sarap.
Uy, ablihan pa na.
Ha?
Ablihan.
Oh, ano ba to?
Saging.
Ay, banana flavor. <laughs> Ang sarap eh. Ano ba yung binibinta mo?
Saging tsaka lugbate.
Be? Oh, alugbati. Napakadami ng ano. Kaya mo to lahat?
Kaya.
Magkano ba to lahat?
150 lang yan.
Napakasipag mo naman na bata. Ano? Kumain ka na ba?
Wala pa.
Nasaan na ba yung mga magulang mo?
Panday ang akong papa. Ito ang pera mo.
Hindi yan sa akin.
Sa'yo to, wala akong ganito kalaking pera.
Hindi, wala din akong ganyang pera.
Sa'yo talaga to.
Ah, hindi, wala akong ganyang pera.
Hindi sa'yo to.
Hindi, sa'yo yan, baka ano, kita mo yan.
Hindi, wala akong ganitong kalaking kita. Sa'yo talaga yan.
Sa akin to, nalaglag to sa akin.
Sa'yo yan.
Salamat dito ah, tsaka ng saging ah. Napakabait mo. Dito muna ako ah.
Sa'yo na to.
Wala, akin na yan. <laughs> Wow, salamat. <laughs> Wow, ang dami oh. Maraming salamat sa saging ah.
Sige.
Bakit di mo kinuha itong pera?
Kasi hindi yan sa akin. Nakita ko yan kanina. Nalaglag sa iyo. Sabi kasi ng papa ko, masama magnakaw kaya hindi ko yan kinuha.
Dahil napakabait mo, akin na yung kamay mo.
Ha?
Hindi, para talaga yan sa'yo. Dahil napakabait mong bata.
Totoo to, kuya? Akin to?
Kung sa'yo yan, dahil napakabait mo.
Salamat talaga nito, kuya. May pangbili na kami ng pagkain at saka bigas. Salamat talaga nito, kuya. Ibigay ko to sa papa ko. Maraming salamat talaga nito, kuya. Salamat talaga nito, kuya.
Deserve mo talaga yan. Ano, umuwi ka muna sa inyo ah. Tapos, bumili kayo ng masarap na pagkain sa mga kapatid mo ah.
Maraming tulong na to para sa amin.
Ano, deserve mo yan dahil napakabait mong tao. Hindi mo yun kinuha yung kanina nalaglag. Sa'yo na yan ah.
Sige, kuya.
Diyan ka muna ha, may kukunin pa ako ah.
Sige.
Magantay ka dito ah. Ano, marunong ka ba magbike?
Marunong.
Sige, subukan mo ulit ka. Marunong ka magbike?
Marunong.
Sige. Sa'yo na yan ah. Oo.
Maraming salamat talaga nito, kuya. Akin talaga to.
Sa'yo na yan. <laughs> Ah, napakagaling mo pala magbike. <laughs>
Kuya, pangarap ko talaga ito, magka-bike.
Pangarap mo tong bike?
Oo, kuya.
Sa'yo na yan ah. Sige, try mo ka. Oh. Ikot ka doon oh. Sige. Yun sa yung pera mo, ilagay mo sa bulsa mo. Yung marunong ka mag ano, wheelie-wheelie.
So yun, may bagong laro na naman tayo na pwedeng makadagdag ng extra income nyo. Ito ang Jelly Kio. So yun, alam nyo ba dito sa Jelly Kio, kapag nag-register ka, meron ka na agad 300 bonus. Wow! At meron kayong makukuha na daily bonus. At may lucky draw sila na pwede kang manalo na up to 6,888 na bonus. You know? So yun, ano pang hinihintay nyo? Maglaro na para kumita. Bet responsibly. Let's go! <laughs>